Ito yung bus stop, mga kabagets. Dito ako nag-aabang lagi paghapon. Kay moagi man ang bus diri. four twenty-five. Number forty-four. Ito yung bus stop. Dito ako maghintay, mga kabagets. Kumusta na? Kumusta na mga O F W sa Cyprus? Drink a lot of water. Sobrang init. Huh? Init, init. Nakakapagod. Sobrang init, guys. Hintay na ako ng bus. Sombrero ako kasi sobrang init. Oh. Laban lang, O F W. Para sa pamilya. Mga, mga three minutes, nandito na yung bus. Pang napunta og bus. Andam ta og bus card. Kay walay bus card, di man ka kasakay. Pamasahe, perting mahala to forty. To forty ang pamasahe, guys. Sobrang mahal. Sa Pilipinas, ang two euro, sixty-three ang rate is sixty-three plus sixty-three is one hundred twenty-six, one hundred fifty ang pamasahe padulong sa barrio sa city of Nicosia. Guys, mga kabagits, ingat-ingat. Sa sobrang init, bala pagbaon ng tubig. Bye, mga kabagits.